Ito. Ano ba yung sinasabi mong mali? So mga kainags, ano, naalala nyo ba nung nagano tayo? <laughs> Naglagay tayo sa mukha nito, no, yung binigay sa atin ng, ano, ng Beauty Hub 17, mga kainags, ano. Ano? Heavens.
Heaven's Beauty Hub 17.
Yun, Heaven's Beauty Hub 17 pala. Kaya maraming salamat sa nagbigay sa akin, ano. Naalala nyo ba yun, mga kainags, ano, pinagsabay-sabay ko to? Yung pala, mali pala yun. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
May instruction naman dyan, hindi ka lang marunong
Ang bihira. Eh, hindi ko alam. Malay ko ba ngayon lang ako nakagamit ng mga ganitong pang-beauty products eh. Pag sinasabi mo sa akin, hindi ko maintindihan yun. Eh, unless kung explain mo sa akin, dapat dinedemo mo sa akin. So, <laughs> yan. So, mga kainags, ano, napanood pala ni Geraldine yung nag-sponsor sa atin itong Heaven's Beauty Hub 17. Na napanood yung ginawa ko na pinagsabay-sabay ko. Bihira.
Sabay-sabay, inuna mo yung toner daw. Inuna mo yung toner, tapos ito, hindi mo yata hinugasan.
Ay. Ay, yung pala, ito pala,
Wala talaga. Tapos facial cream. Ano yan?
ano pala to? Sabon. Para sasabunin mo muna yung mukha mo, babanlawan mo, tapos ito ay lalagay mo sa bulak, igaganon mo raw. Pagkatapos nito,
Gentle lang paglagay doon, hindi talagang had-had.
ah, ganon, ginanon ko talaga eh. Nilapungos ko talaga yung mukha ko eh.
Grabe.
<laughs> Kaya pala sabi ko parang nayuyupi yung mukha ko, ah, <laughs> bihira. Tapos pagkatapos nito, yung cleansing, ito naman. Ito, ano na, gano'n na, gano'n, gano'n.
Cream. Day cream yan. Ito, night cream.
Sa gabi. Oh, ito naman yung sa gabi. Yan. So, <laughs> ilang, halos siguro 3 linggo ko nang ginagawa yun.
May ano ka ba?
Ang bihira. Pero marami nagsasabi ko magwapo raw ako ha. In fairness, mahal na reyna.
Buti hindi na lalapnos mukha mo sa ano.
<laughs> Paano malalapnos yan eh?
Hindi ka na.
Makapal ang mukha ko. Paano malalapnos yan? Makapal yan. Oh, di ba? Ayan.
Sige na, umpisa mo na.
<laughs> O, ayan, dito ka. Pakihawak mo. Maghihilamos pala muna ako. Yan. Dito ang tutok.
Diyan ka, diyan ka, diyan ka.
Dito ang tutok lang. Diyan ang tutok. Huwag mo takpan yung camera ha. Hilamos tayo. Yan. Para ano. Kakalagay ko lang kanina. Kaya pala sabi ko parang hindi ma-update.
Mahapdi.
Paano nga ako ma-update? Hindi ko nga mararamdaman yung half day makapal nga yung mukha ko. Dapat pala sabon. Sasabon na natin ito. Ganito pala. Maraming salamat sa correction. Yan. Ito sabon. Ang bihira. Kala ko naman cream. Yun. Ganun pala. Kala ko pa naman cream. Yan. Nag-text ba sa'yo si ano? Si Geraldine? Okay ba? Yun.
Bilis na, kuha ka na ng bulak.
<laughs> Pang-model. Saktong-sakto sa pagmamodel natin, ano? Kaya bala kasi mag-model mga kayo nagsasummer eh. Okay na ba? Yun.
<laughs> Tapos bulak daw. Ito, lalagay natin dito.
Toner.
Yan, toner. Yan, tapos dahan-dahan lang. Gentle. Ayusin mo, baka hindi ako kita. Sayang naman yung pag-effort mo ng pag-videographer ko. Yun, ganun pala yun. Gentle lang. Ito, malaglag pa. Hindi naman ako nakaramdam ng hapdi nung nakaraan eh. Ganun pala yun, proper. Kasi kung hindi mo sasabihin sa akin, kung sasabihin mo lang sa akin, hindi ko talaga maintindihan yun kasi hindi ako gumagamit nito. Unless kung i-demo mo, mahal na reyna. Kung talaga kurutin kita sa singit niya.
Tapos na.
Tapos pag <laughs> makakahiya, siguro yung mga nakapanood ng time na naglagay ako nito, tawa ng tawa. Ang bihira. So pagkatapos pala nito, kasi since gabi ngayon, ito ang gagamitin natin.
Night cream.
Sa umaga ito. Oh. Saka natin ngayon ilalagay. Nako.
Ubos na.
Kaya sabi ko si 3 weeks ko na ang ginagamit to eh. Puro ganun eh. Yung pala mali yung ginagawa ko. Sabon pala yung isang yun. <laughs> Yan, nako. Parang gentle lang ah.
Gentle lang, gentle, gentle.
Yan, ganyan.
Parang si Zion, kulit eh. No?
Ganyan. Kung sasabihin nyo o kung i-demo nyo, maiintindihan ko talaga. Kasi hindi naman ako gumagamit nga nito. Oh. Oh, yan. Oh, talagang ako, labungos na talaga. Ako, lapungos talaga sa mukha ko eh. Grabe, lapungos sa mukha ko. Sabi ko parang...
Tapos na.
Yun, tapos na. Salamat sa mahal na reyna. Lalo akong matakot ka na, mahal na reyna. Lalo akong pumupogi. Lalo akong gumagwapo.
Oh, dali na.
Tara, <laughs> tara, pahinga na muna si mahal na reyna. Kakauwi lang yan. Galing trabaho yan, mga kainags, ano? Kaya pala, ganun pala yun, pambihira.
Oo.
Kayo naman, mga kainags, ano? Hindi nyo sinabi sa akin. Mali pala yung mga tirada ko nung nakaraan. <laughs> Pero sarap ha. Feel, ayan, naramdaman ko yung ano, yung effectivity nung ginamit natin, naramdaman ko. Grabe, sabon pala yung isang yun. <laughs> Sabon pala to. Akala ko cream. Ang bihira. Pag uwi ni Mahal na Reyna, abay pinagalitan ka agad ako. Bakit daw ganun ginawa ko? Bakit daw ganun? Pinakita ko sa vlog ko. Ang yabang-yabang ko pa raw na nagpagatog gwapo-gwapo pa raw ako. Yung sabon, ginawa ko raw cream. Tapos, <laughs> hindi, nag-text kasi sa kanya yung ano eh, yung ating sponsor, no, si Geraldine. Geraldine, maraming salamat ha, sa pag-correct. Yan. Pati yung, ano niya, yung Heaven's Beauty Hub 17 pala. Yan, thank you very much. Ano muna natin tong ano, mga recycle. Yan. Kasi kuha ng basura bukas. Lagay lang natin ito, baka makalimutan natin.
Yan. Tapos basurahan. Yan. <laughs> Kunin muna natin. Alam ko ano ngayon eh, no? Yung kulay green. Kasi nung nakaraan, itong kulay black yung kinuha. Yan. Ito ngayon. Yan. Tapos ano mga kainags, ano, itong summer, kasi nga hindi na frozen, hindi na malamig ang panahon, madali na matunaw yung mga nabubulok na pagkain. Unlike pag winter kasi napo-frozen yan, hindi nilalangaw. Siyempre, pag summer, mainit, marami ng langaw na ano. Kaya alam ko pagka siguro mga katapusan ng or first week ng June, o siguro mga May, second week ng May, every week nang kukunin tong ano, no, itong kulay green, unlike pag winter. Lagay ko lang, baka makalimutan natin eh. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, kasi dati namomroblema ako kung saan ko ilalagay yung mga dumi ng aso, mga dumi ng aso natin. Pumupunta pa ako sa mga dog park para itapon doon yung ano, mga dumi ng aso. So maraming salamat nga pala kay ano, no. Meron nag-comment eh, kalimutan ko na, pasensya na, no. <laughs> Yan, yung mga dumi daw ng aso pwede nating ilagay sa kulay green. Green na ano, container kasi mga nadidecompose ganyan, mga gagawin mga pataba. So maraming salamat. At saka by the way, maraming salamat din nga pala mga kainags doon sa mga comment nyo, no, doon sa citizenship na sinasabi ko na pwedeng magbakasyon ng matagal sa labas ng Canada. Yan, marami ako nabasang comments. Thank you very much. Nako, 20 years dapat magstay ka dapat dito as Canadian citizen para pwede ka na talagang magbakasyon ng matagal outside Canada. Pero marami, marami ako natutunan sa mga ano nyo, sa mga comments ninyo. Nako, maraming nadagdag sa aking kaalaman. Yan, maraming salamat. Tara, pasok muna ako. Kita nyo ba yung pagkakaiba ng balat ng skin natin, mga kainags? Parang oily-oily na maganda, no? So by the way, teka muna, palabasin ko muna yung mga aso natin. Halika, halika dito, halika dito. Tuwing magbablog na lang ako, lagi na lang tong dalawang aso natin ganito. Hindi ko na maintindihan bakit ba tuwing nagsasalita ako yung mga aso natin lagi nagpapapansin. Parang gusto yata sumama sa vlog natin. Ano. So by the way, mga kainags, ano, naalala nyo kagabi, yung naglapongos ako ng mukha ko, mali pala yung pag-a-apply ko. Ilang linggo ko nang ginagawa yun, siguro mag-iisang buwan na. <laughs> Mabuti na lang, isinama ko sa content natin nung nakaraan. At nakita nila, at nakita nyo rin, at nung ano, nag-sponsor sa atin, na mali pala yung pag-a-apply ko. Yung application ko mali pala. Yun na nga. So may <laughs> mga comment dito mga kainags, ano, basahin natin ano. Si Sino ba to? Si Kuya Inags. Teka muna, magsuot muna ako salamin. Kailangan talaga magsuot ng salamin eh. Yan. Yan. Gwapo lalo. Bihira naman. Parang hindi ko pa napunasan ah. Ito to, sabi ni Nessa Sulit. Salamat Nessa. Kuya Inags, dahan-dahan lang sa pagpunas ng mukha ng mga pampaganda. Dapat hindi madiin ang pag-apply. Nagiging sanhi daw ng wrinkles. Parang Korean dapat ang pag-apply. Light tap lang sa mukha with the ointment. <laughs> Para maging Korean, opa ka na din. Ay, ganun lang pala yun. Light-light lang pala. Eh, di ba ako nung sa vlog natin eh, kung lapungusin ko yung mukha ko, talagang gusto ko kasi pumasok yung mga cream, mga oil sa loob ng pores ng mukha ko eh. Eh, si Mahal na Reyna, hindi naman tinuro sa akin na maayos. Sabi niya, basta punas lang daw. Akala siguro, alam ko yung mga pinagsasabi niya. Hindi naman ako gumagamit nun. Alam niyo naman yung skin natin, mga kainags, sa yung mukha natin, eh, natural beauty yan. Di ba? So, meron pa rito eh. May mga nag-comment. Salamat sa comment nyo, no? Umpisa na, si Tops Art. Sir Inags, hinay-hinay sa pagpahid ng beauty product sa mukha mo. Baka naman mabura ang mukha mo na yan. <laughs> Shout out sa Sapin family ng Baguio City. Yan. <laughs> Ito, to, si JNSC3ZH. Natatawa ako sa style nyo ng pag-apply ng beauty cream. Paturo po kayo kay Mahal na Reyna the right way. Ay, <laughs> good thinking on your part.
Tinuruan pa lang siguro.
Maraming salamat po. Ay, ito na si Nora Abubakar. Yan, Sir Inags, halos tinorture mo na ang mukha mo sa mga beauty products since hindi naman talaga ganyan ang pag-apply or paggamit. <laughs>
Gentle lang dapat.
Gentle. Salamat po. Yan. Ito si Celesica. Pag naglalagay po ng skincare, Kuya Inags, gentle lang po sa face. Isipin nyo lang po pamparelax siya. Ayun, maraming salamat po. Thank you. <laughs> So yun, at nako, eh, thank you very much. Ano? Thank you very much. Maraming salamat sa <laughs> comment ninyo. Ngayon alam ko na. Yan, talagang sinamahan ako ni Mahal na Reyna kahapon sa ano, sa loob ng washroom. Sabi ko, halika nga rito, pumasok ka nga rito, ituro mo sa akin, i-demo mo sa akin para alam ko. Yun pala yun. Pambihira naman. Anyway, mga kainags, ano, maraming salamat din sa comment ninyo. Magko-coffee muna kami ngayon ni Mahal na Reyna at may pasok tayo. Ito na nga pala yung ano nating medyas na binili nung nakaraan, ano. Ito yung 79% cotton. Yan, tingnan nyo, malinis pa. Pero mamaya pag-uwi natin, basa na ng pawis yan, mga kainags. Yan, suot na tayo ng sapatos, mga kainags, ano. At tayo ipapasok na sa trabaho. O, tingnan nyo yung pako. O, mamaya basa na yan. Yan, safety shoes.
Ah. Ito tayo sa trabaho mga kainags, ano? Nako, nakalimutan ko na naman yung aking microphone. Kaya ito na naman, sumisigaw na naman ako. Nako, delikado. Buti na lang bumalik ng aking boses. Yan. <laughs> So baka sabihin nyo, nakasalamin ako mga kainags, ano? Hindi naman sumisikat si Haring Araw. Eh, kailangan ko na rin kasi magsuot ng salamin kasi kahit na hindi nakasikat si Haring Araw, parang kailangan ko proteksyonan yung mata ko, especially pag nahanginan. Eh, parang ano na, kailangan na talagang proteksyonan. Ganun talaga pag nagkakaedad. Bihira naman. <laughs> Dati, kayang-kaya ko pa, no, kahit na nakasikat si Haring Araw dati, kayang-kaya ko pa na hindi nakasalamin. Pero ngayon, parang ano na, lagi na ako nakapikit pagka nakasikat si Haring Araw. Para bang hindi na ako makamulat sa ano, sa labas ng bahay natin pag matindi ang sikat ni Haring Araw. Kahit na hindi matindi yung sikat ni Haring Araw, kailangan ko pa rin magsuot ng salamin. Parang ewan ko, iba na, iba na yung ano ko eh, paningin ko pagka hindi ako nagsasalamin mga kainags, ano, sa labas ng bahay natin. Yan, nako, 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 meron na naman ako ng balitaan mga kainags. Mag-ingat, mag-ingat sa mga scammer. Marami tayong mga kababayan na tourist dito, nag-tourist dito sa Canada, tapos naghahanap ng work permit. Meron silang mga nakitang agent, nagbayad sila ng pera, 7,000, 10,000. Pero sa bandang huli, na-scam sila, wala na yung kausap nila para mabigyan sila ng work permit. Nako, mag-ingat, mag-ingat mga kainags. At nako eh, maraming nananamantala ngayon dahil maraming naghahanap ng LMIA para sa mga tourist visa, mga tourist visa, mga tourist mga kababayan natin, mag-ingat kayo. Yan, so pasok muna ako. Maraming salamat nga pala dun sa mga ano, no, nag-correct sa akin, ano, doon sa term ng presidente sa Pilipinas. Kasi ang alam ko kasi ano eh, pwedeng 2 terms, di ba? Alam ko pwedeng 2 terms eh. Yung pala may mga nag-comment, sabi nila ang presidente daw sa Pilipinas, isang term lang, 6 years. Tama ba 6 years? Kaya kasi dati ano eh, katulad si Ferdinand Marcos, di ba dati? Parang inabot yata ng mahigit 20 years, no? Nung nag-declare siya ng martial law. Tapos si Gloria Macapagal Arroyo, di ba? Kasi parang 10 years si Gloria, di ba? Sa pagiging presidente. So, alam ko kasi dati 2 years. Alam ko 2 terms, pwede 2 terms eh. Yan, pero may mga nag-comment nga, sabi one term, one term lang daw. Yan. So maraming salamat sa correction. Thank you. At least may alam ako. <laughs> Halatang walang alam, yun, no? Ang bihira. So bibihis lang muna ako. Sisimula tayo magtrabaho mamaya-maya pa ng konti. Lakas ng hangin, grabe. So uwi na tayo ngayon mga kainags, ano? At nako, ang problema natin nung nakaraan, nung naghahanap tayo ng mahabang printing paper, di ba? Solved na. Meron na ako nahingi dito. Yan, humingi ako sa supervisor ko eh. Sabi ko, pwede ba ako makahingi ng malaking ano, yung long printing paper? Siguro kahit mga ano lang, mga 5 piraso lang, sabi ko. Yan, so kailangan ko kasi ito para makapag-print na ako nung ano eh, nung mga documents na pinapaprint sa akin ng mga kapatid ko. Dahil nga doon sa mga Mga ano, mga properties na inaayos para matapos na. Habang buhay pa yung nanay ko, kailangan eh maayos na, mapirmahan na. Kasi parang pag buhay pa raw kasi yung nanay ko, mas madali kaysa daw sa hindi na, wala na. Mas mahirap. So habang may panahon pa, eto't inaayos na namin. So noong nakaraan kasi ano eh, pinadala ko yung documents. Eh ang sabi daw, dapat daw nasa mahabang bond paper, printing paper. Kasi standard size na printing paper yung ano eh, yung pinadala ko noong nakaraan. So nagkamali yata sila boss, sila Mr. Engineer ano. <laughs> Kaya ito, papadala uli ako, papaprint uli ako. So okay na, pipirmahan ko na lang to. At salamat naman at salamat sa supervisor ko, binigyan ako, no. Ay, dito na tayo sa bahay mga kainags ano. At nako, maghuhubad muna ako ng sapatos at nako, pagod. Whew. Pagod tayo. <laughs> Sarap talaga yung uwian na yan, ha? Talaga makakapagpahinga ka na. Iba talaga. Yan, ayos. Ito na yung paa ko. Papakita ko sa inyo yung medyas, ha. <laughs> Ayan, no? Kita nyo? Basa ng pawis yan, no? O, diba? Ayan yung mga pawis, oh. Ayan, oh. Pawis. Absorb niya yung pawis. Dito sa isa. Yan. Pinakita talaga, eh, no? Ayan ang mga pawis, mga kainags, oh. Ayan, oh. Yung mga itim-itim, patsi-patsi. Ayan, oh. Yan, ayan, oh. Pawis. <laughs> Pambira. Pero sarap mo. Pag hinubad ko tong medyas ko, sarap ng pakiramdam ko mga kainags. Yan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kainags. Ano? Pasensya na, puro paa ang pinakita ko sa inyo. <laughs> Hanggang sa muli, ha.